Yo, what's up sa inyo, no, mga tropa? Magtatanong tayo ngayon ng mga walang kakwentahang tanong sa San Juan ngayon. <laughs> Ilan sa mga bata ngayon ay tatanungin natin at tara na, simulan natin. Hindi ko alam ba't pinapanood niyo ako.
Kita mo yung mga bitches nasa
Pangalan mo, kuya?
Ah, Yuben, Yuben Vito.
Yuben. Yuben, at anong barangay ka, Yuben?
At taga ah,
O, wag yung puntahan sa... <laughs>
Kaya pwede ka bang ma-interview? Pang ano lang, pang project lang.
Tungkol saan ba?
Kahit saan. Sino po ba, sa tingin niyo po ba, sino pumatay si kay Lapu-Lapu?
Hindi ko alam. Buson.
Bushon? Si- sino yun? Di po ba kayo? Ay, di ba? Parang kayo eh.
Sikat lang tol, parang.
Ah?
At uh, may kasama na naman lang akong taga Wansay.
Matay?
Sorhay, no? Sorhay. Uh, ito, ah, ibon ka ba para mag-sorhay?
Um, baka po.
Ayun. Pero pinaka matalinong tanong, di pala sasagot ng scientist. Kaya mo?
Kerry.
Kasi Kerry, yung lamok kaya nilalamok din pag ano, natutulog.
Um, I guess not.
Scientist talaga.
Ate, pwede pong matanong?
Yes.
Interview lang po. Quick. Pang ano lang, project lang.
For what?
Interview lang po. Pang tawag dito. Survey. Ganun.
Ah, para ano siya like
Sige po. Ah, ano po ba pangalan niyo muna?
Ah, princess.
Ah, Princess. Nice to meet you po, Princess.
Nice.
Um, sa tingin niyo po ba, nananaginip po ba ang mga bulag?
Oo.
Paano?
'Pag natutulog.
Ah, pag natutulog. Ah, pag tinikman niyo po ba yung dila niyo, ano po lasa nun?
Hindi ko alam.
<laughs> Hindi niya, hindi niya alam. Hindi ko rin alam eh.
Ah, alam namin di kami nakakatawa ah. Pagbigyan nyo lang kami ng pagkakataon, wala na kaming pera. Kuya, pwede ka may interview?
Bakit?
Okay lang, okay lang.
Para saan nga eh?
Project, project, ayun.
Dito. Mama kami.
At ah, may dalawa tayong kasama. Pangalan mo?
Romel.
Ikaw.
Glenn.
Glenn? Ah, Romel, para kay Glenn ba yung flowers na yan?
Hindi, para kay mama.
Uy, yan sweet. Okay lang, okay lang. Anong grade ka na, kuya?
Grade ten.
Ayan, at uh, meron ba akong papagawa sa'yo? Experiment lang talaga.
Ano, ano?
Ah, ito, pikit ka.
Ayoko.
Hindi, pikit. Walang gagawin na masama.
Ito ako.
Ah, pikit. Ngayon, dilat.
Ah, ano nakita mo?
Madilim.
Bakit?
Banat ka, no?
Hindi eh. Wala, wala akong ginagawa.
Madilim eh.
Madilim. Bakit madilim?
Pumikit ako eh.
Ay, ganun.
Oo.
O ngayon, pag bulag, pumikit, may makikita rin silang madilim.
Wala. Bulag na sila eh.
Ayun. At uh, maraming <laughs> salamat, Romel.
Oh.
Ah, good luck sa mama mo. Thank you.
Salamat ya.
Thank you, ah. Ang ina. <laughs> Ang ina. Respectful tayo.
So yun nga po guys, Clyde spotted. Clyde.
Sino mong bibig time? Hindi ako, hindi ako maano, interview.
So, konting konteksto po para sa mga manonood. Nadaanan po namin na ating kaibigan na si George. Ah, biglaan lang sa isang lugar. At uh, syempre, pinilit namin i-interviewin at uh, panoorin nyo kung paano namin pinilit.
Uy, interview lang!
Tangina, simple lang, George.
Ano ba? Dalawa lang, George.
Oo, naghanap nga kami.
Social experiment!
Anong interview yan? Tangina nyo, sisend nyo lang sa G C yan.
Tangina, seryoso. Hindi, gago, di nga. Gago. Di.
Wala na ako, pre, ah.
Interview yan.
Interview lang. Di kayong dalawa nga eh. Ano to? Relationship, ano? Ah... Uh, la, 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 George!
Bakit ba yun?
Di ka mo makasagot sa simpleng tanong lang.
Tanong,
Wait, wait, wait.
Ayaw.
Pause muna.
isang tanong, isang sagot.
Oo, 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 oo.
Pause muna, pause muna. Pause.
Oo, oh, boss.
Oo.
Oo, no.
Tangina, sa G C lang yun eh.
Okay.
Tangina, hindi nga.
Lo, lo.
Tangina yun.
Legit to, pre.
Legit. Pag nag-send kami sa G C,
Ano ako? P U P ano to college, pre.
o sa college to, P U P.
Legit to, pang professional. Kailangan talaga, ano.
Gago, kanina pa kami sa shrine eh.
Oo nga.
Di kami, di kami pumunta dito para sa'yo.
Ito, ito na lang tanongin mo. Ito na lang tanongin.
O sige, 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 sige.
Anong pangalan nyo, ate? Ito kilala ko na ito, wag na yan.
O, diba?
Ha?
Pangalan mo, pangalan.
Pangalan nyo po?
Aya.
Aya. Sige, nice meeting you, Aya. Ah, uh, bakit sa... Uh, di ba mag-close kayo?
Hmm.
Mag-close kayo, di ba? Bakit kayo nag-open sa isa't isa?
Me?
Ina nyo, sa G C lang yun.
Tangina, hindi nga sa G C, gago.
Ano, sagot mo?
Wala, wala. Paki yung tanong mo.
So yun nga, no, nandito tayo magtatapos sa pagtatanong natin ng mga walang kwenta at kababalagang vlog. So, sana na-enjoy nyo kasi mukhang hindi naman. Alam ko hindi kami nakakatawa kaya pagbigyan nyo na kami. <laughs> At maraming salamat at doon na nagtatapos. Peace out. Bye, pre.